Pero yung pakyaw niya, pambot.
Ayan mga katropa, kagagaling lang po natin mamandaw ng mga trap.
Yung pakuray.
Ayan, medyo marami po tayong nakuha. Ayan oh. Hindi ko na na-videohan mga katropa yung pamamandaw. Medyo marami tayong kuha dyan.
Hindi na kita makakadto sa kandaisa pag inuluyog ang hukya.
Ah,
Pero yung
ang taba.
Mapag-awar kalabas ng mga pundal kailangan kasama ang
mo, yan lang nga. Ay,
Kasi kung magtunod, kakakulop.
Ora nalibang sa motor nagpinay ka pang bundukan kanakaro.
Ano ba?
meron ba?
<clears throat>
Sino din palit ito yung motor?
Ano ka dahil milot kusina?
Kung na itong papagod sa mga pumiyada, magdala ko pa kayo na. Ubalik niya ang lang ngayon niya. Kung pinalit ko, Diyos mo na baligya ako.
Kang kanay?
<laughs> Baligya ako yun sa 5,000.
Service lang kaya ang diyan.
Ito sa upayan, motor ni Papa.
Kuan man lang
Kaya ang mga old stock, ang mga old model eh.
Eh, inong pinalit?
Victor.
Victor, kupit pa pinahit.
Kuan lang.
Ang original palugo it.
Kuan man lahat.
Ulag pag-inom.
Oo. Istag man lahat, para man ito pa nara. Istag na bundukan, sa man lahat.
Ano?
Narabukat ang bundukan.
Ang laki oh. Grabe yung size.
Hanggang sining kumil ko lagi naman. Pero pinalit ang karbulador ulit ang pinalitan.
Ito sinipit na siya.
Ang pinamagurang cover.
Nahuli natin dalawa sa Rosin.
<laughs> Hindi na mailabas. Sobrang laki. Ang haba kasi ng sipit nito.
Ito, mga
Ito mga old at.
kalabas ng mga pundal kailangan kasama ang
Yan lang nga, mga old nga.
ay, dala ng mga
Blue crab.
Hindi na lang nga mga motor, mga bago, mga pa.
araw pa.
Ano ay ay na makina. Mga motor.
Dalawa.
Di pa nasa kabulan kinukuha na nagpapaupay ka na. <laughs> Hindi ko gusto na nga eh. Pero service lang nga eh. Hindi deliver. Buwi ka.
Libre na naman ito mga katropa.
Ang tagal.
Parang palit mo ko na magnado doon
Deliver.
anak ko daman
Oh.
na pinagandang kuminran kay gaya nga kapag mamala ka motor na kinukuran ako
Ano yung harap ka pag-deliver? Pagkukbisi pagkukuha paon.
Sige na.
Kasalit ko na ito.
Ano ito mo?
Kuhan nga tinatbon.
Ikot na ng karawasan.
20 mil. Ano ako sini imon papa. Nagtulak pa ito.
20 mil na yung 20.
Nakadto na sa kamera opisina. Orang ito papa agi. Anak mo lat bisa malat XRM, sa mga service, bisa lat karag-karag.
20 mil na. Ito may nagad ni mo kung upay.
Kaya agian, kaya nga kapag sa opisina, kaplano naman siya na kuha. Sila ko na lahat.
Ayan, dalawa.
Ano ko na mga hindi ko na
So, tingnan natin mamaya mga katropa kung makailang kilo tayo dito.
Mga nakaagi.
Araw na
Kada ano konduktor niya at daw mismo palit ng karburador.
Anda.
Palit, paandar, andar daw. Pinangaguhan ko na sa tropa.
Yung cellphone. <laughs>
Pero ko yung motor. Kaya
TMX, Honda pa.
pagkauro abre eh.
Ang makina.
Alaka.
3 years lang ako service na ito collector.
Hirap pagtanggal mga katropa.
Parang nga
Nagano ka man apla kakalap?
Ano, trip daw lahat. Daw na
Upod si Rimaw ano?
Karami gad lahat.
Ngayon no?
Era dia di ano.
Oo.
Pag binasuran naman ni Kasurino.
<laughs>
sorry, mo.
Kaya na tumatira?
Uy, yawa. Namat sa unang kadan.
Ay, mo na kaya nga, aram na ako. May duyawa.
Hindi ba ka man lang plano?
Pwede mau.
Si Rima.
Nakakatawa na meron, nagpipinanilit.
Amat sa vera.
Hindi nagkakipag-ingin.
Ah, nagsilip ka mo?
Para.
O, kuan lati yung adto, por trip lahat.
Puro trip daw lahat. Birthday ni Ivan.
Oo.
Kaya na nagkuha niya.
Di rin man malapit gasolina.
Diri.
May kasi mo to, may stock. Bila ko ulit gasolina. Ano mo sa ano? Kaya kanil mo.
Paray.
Sara, ini.
Mo pati ito, pero man.
Ito ang ano una is no.
Ano ito mo?
Mapalitin taan.
Porti siya kanda.
Anti-clutch mike.
Kay salin ito.
Oh, sino man? Porti siya kanda.
Ha?
Ang lori.
Salin.
Okay eh.
Dili ko.
Yan.
Ito, padi-padiri, kinila ko ito
Ano ulit oras?
Na mag-alas 8 ada.
Ibaliw na ako nga itong may mga branyo, di ko magtigig-tigil.
Laki mga katropa oh. <laughs>
Kakulop daw ma. Pila tanim mo kakulop.
Upat.
Pero wait na.
4 ka kilo.
Kasi sa ano.
Ano ito?
Bagulan.
So, gabay na ito, bayo, bayo,
Buwan bagulan. Tuto. O paano kami los? Kami lo ba eh?
Kami lo.
Kami lo ano?
Mga siya nakakahilo.
Ay, di.
Bakit nakakahilo nga sugahit?
Yelo kami. Yelo.
Pero
Yelo mas kami.
Yan, grasa.
Ya, ito.
Nan.
Grasa ito.
Mahal ba may kaya?
Ayan o. Yung nakuha natin mga katropa.
Ano kaya? Matagdamay kaya?
Halos mapuno yung balde.
Ah, kayo nakita kita rituan ini na nagsuwin.
Yung karawasan natin, oh, marami rin mga katropa. Yan, yung alimasag naman natin.
Hindi nagsuwin pa ba?
Ayan mga katropa, tingnan na lang po natin mamaya kung baka ilang kilo tayo dito.
Mabagkito. Hindi po.
Kahapon, di ano yun, di ganito karami mga katropa.
Sakob.
Ano kaya tawag dito mga katropa sa lugar
Francisco.
Francisco.
nyo?
Grasay.
Francisco daw. Francis, sabi ng pinsan ko. Yung tawag dito, Francisco. Iwan ko sa ibang lugar.
Aligihan eh.
Oh, hanap
Pang-export.
Ayan, sana makaano rin tayo dito mga katropa. Katulad din kahapon makaapat. Iwan ko lang. Pero timis-timit atod. Sa kilo.
Puro life.
Mga tulo ano. Malalaki kasi yung nahuli natin kahapon mga katropa. Kaya nakakuha tayo ng 4 na kilo. Ngayon tingnan natin kung mas marami to, mas maliliit nga lang, oo.
Liliit lang.
Pero mga good size na rin, oh. Ayan, timbangin natin mga katropa. Yung kahapon nga pala, naka 1,000 tayo dun. Hinatid ni Mrs. dun sa talipapa sa bayan. Mabilis lang sila mamatay. Ang lalaki. Ayan. Tingnan natin mga katropa.
Apat.
Apat.
Parehas din kahapon, no?
Mas madami ka. Ay, oo.
Parehas lang, oh. Mahigit 4 na kilo, no?
No, okay na.
Ito rin mga katropa. Timbangin natin. Ano yung kilo dyan? 50 pesos.
Order is na Roslyn. Oo, nanay ko na yun. Ito daw.
Hala, napunit na. Punit.
Higti, higti kay gisi na.
Biblihan ta na lang. Ayan, timbangin natin ito mga katropa. Dalawa't kalahati.
Kalahati. Ano na ito di?
Ayos na rin ito mga katropa. Bale yung kilo po dito mga katropa, 250. Bale, nakaano po tayo dito, naka 1,000. At saka itong bagulan naman, tig 50 pesos yung kilo dyan. Ayan mga katropa, bale yung kikitain po natin dito, 1,125. Okay na rin sa isang araw may kinita po tayo ganyan. Malaking ano yan mga katropa, malaking blessings. So yan mga katropa, hanggang dito na lang po yung video natin. Ayan, maraming salamat po sa panunood. Sa mga subscribers po namin, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout po sa inyong lahat mga katropa. Hanggang dito na lang po yung video natin. Sa susunod, ano po natin yung paglalatag at saka pamamandaw, bibidyo na po natin. Di ko lang nabidyohan kanina dahil yung GoPro naka-charge po yan katropa, kaya dito ko na lang binidyohan pagka-uwi ko. Ayan, bye bye mga katropa.